Manila, bagong simula, bagong tunog, at bagong direksyon. Ganito inilalarawan ng K-pop boy group na Cravity ang kanilang ikalawang full-length album na pinamagatang Dare to Crave, na inilabas noong Hunyo 23, 2025. Sa isang set ng concept photos, makikitang tila muling ipinapanganak ang 9 na miyembro ng grupo habang lumilitaw mula sa mga itlog, balot ng translucent na likido. Isa itong makapangyarihang simbolo ng rebirth at pagbabago, isang metapora sa bagong yugto ng grupo. Ayon sa miyembrong si Hyungjun, na ngayon ay kasama sa pamumuno ng grupo, ang dating pangalan nilang T-Cravity, na mula sa Creativity at T-Gravity, ay ngayoy tumutukoy na rin sa salitang Crave, na nagpapahiwatig ng mas matinding paghahangad na umunlad. Mas malakas na ngayon ang mensahe ng aming pagnanasa at ambisyon, ani Hyungjun sa isang panayam. Ang album na may 12 kanta ay nagpapakita rin ng mas malalim na partisipasyon ng mga miyembro sa creative process. Kabilang dito ang self-produced tracks at unit songs na nagbibigay kulay at pagkakaiba sa bawat track. Halimbawa, ang lead single na A N I 0 ay orihinal na walang rap section, ngunit nilagyan nina Serim at Allen ng sarili nilang berso. Pinag-usapan namin kung saan at paano ito ilalagay. Sa huli, naging mas rich at dynamic ang kabuuang vibe ng kanta, pahayag ni Allen sa isang livestream. Bukod sa naturang kanta, naging composer din si Serim sa unit track na Marionette, kasama sina Minhee at Taeyong. Si Wobin naman ang nag-produce ng masiglang Rendezvous, habang si Wonjin ang nasa likod ng emosyonal na closing track na Wish Upon a Star. Ayon kay Wonjin, isinulat niya ito para sa kanilang mga fans, na tinatawag nilang Luvities. 5 taon mula nang sila'y magdebut, patuloy pa rin ang pag-angat ng Cravity sa pop industry. Matapos nilang magwagi sa Road to Kingdom, Ace of Ace noong 2024, lalo pa nilang pinalalim ang kanilang musikal na direksyon at pagkakaisa bilang grupo. Ngunit aminado sila, mas marami pa silang pinapangarap. Gusto naming makapag-perform sa mas malalaking venues at makabisita sa mga bansang hindi pa namin napupuntahan. Sana makabalik kami sa Pilipinas ngayong taon, ani Hyungjun. Huling bumisita ang grupo sa bansa noong 2023 3 para sa kanilang Masterpiece Tour. Para kay Jungmo, ang sikreto sa matibay na samahan ng grupo ay ang pagmamahalan at pag-aalaga sa isa't isa. "Yun ang nagpapalakas sa teamwork namin, at sana manatili kaming ganito," anya. Sa Dare to Crave, ipinamalas ng Cravity hindi lang ang kanilang husay sa musika, kundi pati ang tapang na muling likhain ang sarili. Isang bagong Cravity ang isinisilang, mas determinado, mas personal, at mas handang abutin ang kanilang pangarap. Ask Chat Tools.